Satanas pala ang babaeng yun. Si Mrs. Cruz. Dinala niya ako sa isang malaking bahay. Ewan kung saan yun. May malawak na bakuran. Matataas na mga pader. Maraming punong kahoy. May gwardiya sa tarangkahan. Kakausapin daw namin yung may-ari ng pabrikang papasukan ko. Pagkatapos, pumasok kami sa isang parang opisina. Doon daw namin kakausapin yung manager. May nagdala sa amin ng inumin. Orange. Eh, di pa ako nangangalahati. Nahilo na ako. Nakatulog ako. Pagkagising ko, nakahiga ako sa kama. Walang saplot. At may katabi akong isang intsik. Sabi sa akin ng intsik, maswerte daw ako sa lahat ng babaeng nandun dahil babae niya ako. Kung hindi ko daw ba alam, nagbabayad daw siya ng malaki para hindi ako ibigay sa ibang lalaki. Kasi daw nga, mahal niya ako. Sabi ko, hayop ka, demonyo ka. Pero wala siyang imik. Tapos pinasilip niya ako sa isang butas. Sumilip ako. Nakita ko, naghihirap yung babae. Sumisigaw ng kung ano.
Umiiyak. Sa pangalawang butas, parang dinodroga nila yung babae. Tulala lang. Sa pangatlong butas, nakita ko yung babae. Kasama ng dalawang lalaki. Yung isa, inaano siya sa ano niya. Yung isa, sa bibig niya. Sabi ko sa sarili ko, ayoko maranasan yun. Sabi nung Intsik, kung ayaw ko raw maranasan yun, susundin ko lahat ng gusto niya. Tumango ako.